Daang-daang South Korean ang nagtipon-tipon sa Seoul upang sumali sa Power Nap Competition. Isinagawa ang Power Nap Competition sa South Korea kung saan nagpaligsahan sa mahimbing na tulog sa loob ng mahigit sa isa at kalahating oras ang mga kalahok na ginanap sa Han River Park para maipakita ang kahalagahan ng pahinga. Suot ang mga damit ng pantulog, kani-kanilang hilata ang mga kalahok sa mga airbag couches, ipinikit ng mga kalahok ang kanilang mga mata at komportableng natulog sa loob ng isang oras at 30 minuto. Ang mechanics pa sa contest, dapat silang matulog sa loob ng isa at kalahating oras, pero sa kanilang pagtulog ay may ilang distraction tulad ng kiliti ng balahibo, pagbulong at ingay ng lamok para i-level up ang mga hamon para sa mga kalahok. Sinusukat din ng mga organizer ang kanilang heart rate para malaman kung sino ang mananalo. Ang kalahok na may pinakamalaking pagkakaiba ang heart rate bago at habang natutulog, sila ang mananalo. Ang heart rate raw kasi ang basihan kung masarap o mahimbing ang naging tulog ng isang tao. Ayon sa organizer, nais nilang dalhin ang atensyon ng mundo sa kahalagahan ng pagtulog na naging hamon para sa karamihan ng mga kalahok. Nais din lang magbigay ng kamalayan tungkol sa kahalagahan ng pagkuha ng napapanahong mga pahinga. Ang kakulangan sa tulog ay isa sa mga pangunahing problema sa South Korea. Ayon sa mga ulat ng National Assembly ng South Korea, ang mga mamamayan nito ay isa sa mga taong kulang sa tulog sa mundo. Natutulog ang mga South Korean sa average na 7 oras at 41 minuto kumpara sa average sa mundo na 8 oras at 22 minuto. Ang mga mananalo ay nakakatanggap ng gift certificate at mga gadgets. Kasama si Jerome Tiquia, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.